Sa likod ng bawat tagumpay, may kwento ng pagsisikap, pananampalataya, at paglilingkod. Ito ang Sa Likod ng Tagumpay. Sa episode na ito, kilalanin natin ang batang dating simpleng mekaniko na ngayon ay isa sa pinakamalaking haligi ng industriya sa Pilipinas. Si Ramon Ang ay pinanganak noong January 14, 1954 sa Tondo, Maynila. Lumaki sa isang pamilyang marunong sa mga makina. Hindi siya pinalaki sa karangyaan, kundi sa trabaho, disiplina at respeto. Mula pagkabata, mahilig na siyang mag-disassemble at mag-ayos ng kahit anong makina. At dito nagsimula ang kanyang pangarap, hindi lamang umasenso, kundi gumawa ng mga bagay na may saysay para sa bansa. Habang nag-aaral ng kursong Mechanical Engineering sa Far Eastern University o FEU, naging working student si Ramon Ang. Hindi naging madali para sa kanya. Kulang sa tulog, kulang sa pera, at minsan kulang sa oportunidad. Pero hindi siya tumigil. Pinagpatuloy niya ang pag-aayos ng makina, pag-aaral ng negosyo, at paghahanap ng tamang pagkakataon. Maraming beses siyang nabigo. Maraming deal ang hindi natuloy. Maraming tao ang nagduda sa kanya. Pero ang isang bagay na hindi niya binitawan, ang tiwala sa Diyos at ang paniniwalang may naghihintay na mas malaking plano. At nang makapagtapos siya, ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aayos ng mga makina. At dito nagsimula ang hindi inaasahang pag-angat. Napansin siya ni Eduardo Danding Cojuangco, isa sa pinakamakapangyarihang negosyante sa bansa. Nakita ni Cojuangco sa kanya ang talino, integridad, at katapatan na hindi madaling matagpuan sa kahit kanino. Ginawa siyang right-hand man sa San Miguel Corporation, isang kumpanyang kilala noon bilang gumagawa ng beer. Pero sa ilalim ng vision ni Ramon Ang, tumayo ang mga highway, energy plants, railways, airports, at infrastruktura. Hindi lang niya pinalago ang kumpanya. Binago niya ang direksyon ng bansa.
Sa kanyang kakaibang tapang at foresight, unti-unti niyang pinalawak ang San Miguel Corporation mula sa paggawaan ng pagkain at inumin hanggang sa mga proyektong may direktang epekto sa buhay ng milyon-milyon. Highways na nagpapabilis ng mga biyahe, power plants na nagbibigay ng liwanag sa mga tahanan, railways at airports na nagbubukas ng bagong yugto ng paglalakbay, mga oportunidad at trabaho sa bawat pamilyang Pilipino. Noong panahon ng krisis, maraming negosyante ang umurong, pero si Ramon Ang nagpatuloy. Tuwing may bagyo, nandyan siya. Tuwing may pandemya, umaalalay siya. Tuwing may nawawala ng trabaho, inuuna niya ang tao bago ang kita. Pero sa kabila ng yaman at kapangyarihan, hindi niya nakalimutan ang pinanggalingan niya. Noong panahon ng pandemya ang COVID-19 virus, ilang bilyong piso ang inilaan niya para sa mga pagkain, PPE, medical supplies, at sweldo ng mga empleyado kahit walang operasyon. Para kay Ramon Ang, business is not just about profit, it's about purpose. Sa gitna ng malaking sakripisyo, hindi lamang siya negosyante, kundi sandigan ng marami at pag-asa para sa libu-libong Pilipino. Ang kwento ni Ramon Ang ay paalala na hindi kailangan ng marangyang simula para marating ang tuktok ng tagumpay, na ang tunay na leader ay naglilingkod, na ang tunay na matagumpay ay nagbabahagi, at ang tunay na yaman ay ang pagmamahal sa kapwa. Ngayon, si Ramon Ang ay hindi lamang CEO ng San Miguel Corporation, kundi ang utak at puso sa likod ng maraming mahalagang kumpanya sa bansa. Ngayon, hawak niya ang ilan sa pinakamalalaking kumpanya sa bansa. San Miguel Corporation, Petron Corporation, Top Frontier Investment Holdings Incorporation, SMC Global Power Holdings Corporation, San Miguel Properties Incorporation, Eagle Cement Corporation, At stake sa Ginebra San Miguel Incorporation. Hindi lang niya pinalago ang kumpanya. Binago niya ang direksyon ng bansa at buhay ng kanyang mga kababayan. Dahil sa kanyang sipag, talino at determinasyon, si Ramon Ang ay kabilang sa mga pinakamayayamang Pilipino sa bansa. Madalas na nasa top 10 sa listahan ng Forbes Philippines. Ngunit para sa kanya, hindi lang pera ang sukatan ng tagumpay, kundi ang dami ng buhay na natutulungan at nabibigyan ng pag-asa. Sa bawat proyekto, sa bawat desisyon, ipinapaalala ni Ramon Ang ang isang simpleng katotohanan na ang Diyos ang nagbibigay ng lakas, talino at direksyon. Kaya't sa panahon ng pagsubok, maging sa negosyante o sa ating personal na buhay, kumapit tayo sa Kanya. Luke 6 verse 38. Give, and it will be given to you. A good measure, pressed down, shaken together, and running over, will be poured into your lap. For with the measure you use, it will be measured to you. At sa dulo ng lahat, isang mahalagang aral ang maiiwan sa atin, na ang tunay na yaman ng tao hindi nasusukat sa perang naipon niya, kundi sa bilang ng buhay na natulungan niya. Dahil para kay Ramon Ang, ang bawat negosyo ay may responsibilidad. Responsibilidad na magbigay ng trabaho, magbigay ng pag-asa, at magbigay ng direksyon sa mga Pilipino. Hindi perpekto, hindi rin laging tama. Pero ang mahalaga, handa siyang tumindig, handa siyang magkamali, at handang maglingkod. Kaya ngayon, hindi lang tayo humahanga sa kanyang tagumpay. Pinapaalala rin natin sa ating sarili na kahit saan man tayo magsimula, kapag may puso, may malasakit, at may layunin, malayo ang mararating ng isang tao. Ito ang Sa Likod ng Tagumpay, mga kwento ng pagbangon, pananampalataya, at tagumpay. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para mas marami pa tayong Pilipinong mabigyan ng inspirasyon at pag-asa. Be inspired, keep believing, and keep shining.